Narito ang pinakabagong listahan ng twenty twenty-four ng mga aktibong propesyonal na sumo wrestlers sa Japan, kasama ang kanilang ranggo, bansa at maikling paglalarawan. Ang mga ito ay kabilang sa Makuuchi Division, ang pinakamataas na antas ng propesyonal na sumo. Mga aktibong sumo wrestlers ng twenty twenty-four. Takakeisho Mitsunobu. Ang kanyang lugar is sa Japan at ang kanyang rank is Ozeki. Isa sa mga pangunahing Hapon na manlalaro, kilala sa malakas na tsupari o pagtulak. Kirishima Tetsuo. Ang kanyang lugar is sa Mongolia. Ang kanyang rank is Ozeki. Dating kilala bilang Kiribayama, magaling sa Yotsu Zumo or grappling style. Si Hoshoryu Tomokatsu. Ang kanyang lugar is sa Mongolia. Ang kanyang rank is Ozeki. Pamangkin ni Asashoryu. Mabilis, teknikal at agresibo. Si Daisho Hayato. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Sekiwake. Kilala sa push and thrust style, consistent performer. Wakamotoharu Minato. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Sekiwake. Isa sa tatlong magkakapatid na sumo wrestlers o Wakatakakage Brothers. Abe Masatora. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Komusubi. May kakaibang estilo ng slap and thrust, mabilis at unpredictable. Tobizaru Masaya. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Komusubi. Kilala sa bilis at liksi, madalas gumamit ng Hatakikomi pull down. Asanoyama Hiroki. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Maegashira. Dating Ozeki na bumalik matapos ang suspensyon. Malakas sa grappling. Hokuto Fuji Daiki. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Maegashira. Matatag at agresibo, mahusay sa Oshidashi. Si Meisei Shikara. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Maegashira. Kilala sa disiplina at balanseng estilo. Takanosho Nobuaki. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Maegashira. Dating se- Sekiwake, mahusay sa Yorikiri. Tamawashi Ichiro. Ang kanyang lugar is sa Mongolia. Ang kanyang rank is Maegashira. Pinakamatandang aktibong rikishi sa Makuuchi. May higit one thousand four hundred na laban.
Mitakeumi Hisashi. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Maegashira. Dating Ozeki, may tatlong Yusho titles. Shodai Naoya. Japan ang kanyang lugar. Ang kanyang rank is Maegashira. Dating Ozeki, kilala sa counter techniques. Tsurugisho Momotaro. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Maegashira. Malaking katawan, mabagal pero malakas sa grappling. Onosato Daiki. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Maegashira. Bagong bituin ng sumo, mabilis umangat sa ranggo. Koto no Waka Masahiro. Ang kanyang lugar is sa Japan. Ang kanyang rank is Sekiwake. Anak ng dating Sekiwake Kotonowaka, consistent performer. Hokuseiho Osamu. Ang kanyang lugar is sa Mongolia at Japan. Ang rank niya is Maegashira. Alaga ni Hakuho, may taas na two point four meter, isa sa pinakamataas sa kasalukuyan. Takarafuji Daisuke. Ang kanyang lugar is sa Japan at ang kanyang rank is Maegashira. Veterano, kilala sa matatag na depensa. Mga aktibong dayuhang wrestlers ng twenty twenty-four. Kirishima. Ang kanyang lugar is sa Mongolia at ang kanyang rank is sa Ozeki. Dating Kiribayama, isa sa mga pinakamahusay na Mongolian Rikishi ngayon. Si Hoshoryu, galing din siyang Mongolia. Ang kanyang rank is Ozeki. Pamangkin ni Asashoryu, mabilis at teknikal. Si Tamawashi, ang kanyang lugar is sa Mongolia. Isa din siyang Maegashira, pinakamatandang aktibong manlalaro sa top division. Si Hokuseiho, isa din siyang Mongolian and half Japanese. Ang kanyang rank is sa Maegashira. Prodigy ni Hakuho, may halong Mongolian at Japanese heritage. Ichinojo Takashi, uh, siya din is uh, galing sa Mongolia. Kaso suspended and retired siya noong twenty twenty-three. Dating Maegashira, nanalo ng Emperor's Cup noong twenty twenty-two. Mga bagong umuusbong na bituin. Onosato Daiki. Sa Japan siya. Itinuring sa next big star ng sumo. Malakas, bata at mabilis umangat. Atami Fuji Sakutaro. Ah, galing din po siya ng Japan. Isa sa pinakabatang Maegashira, may potential maging Ozeki sa hinaharap.
Hak Hokuseiho Osamu. Siya ito ay half Mongolian and half Japanese. Pinakamataas na Rikishi ngayon, two point four. Alaga ni Hakuho. Sa kasalukuyang twenty twenty-four, ang sumo wrestlers ay pinamumunuan pa rin ng mga Japanese at Mongolian wrestlers. Ngunit dumarami na rin ang mga mixed heritage at foreign-born Rikishi. Ang mga Mongolian tulad ni Kirishima, Hoshoryu at Tamawashi ay patuloy na nagdadala ng mataas na antas ng kompetisyon, habang ang mga Hapon tulad ni na Takakeisho, Kotonowaka at Onosato ay bumabalik sa rurok ng tagumpay. Narito ang mas detalyado at mas malalim na paliwanag tungkol sa mga sikat na sumo wrestlers sa Japan, pati na rin ang mga dayuhang sumo wrestlers, foreign rikishi, mula nineteen eighties hanggang sa kasalukuyan, kabilang ang mga may Filipino o halo-halong lahi na konektado sa e-sport. Kasaysayan ng sumo sa Japan. Ang sumo ay itinuturing na pambansang e-sport ng Japan at may higit sa one thousand five hundred na taon ng kasaysayan. Nagsimula ito bilang ritual sa Shinto, kung saan ang mga laban ay ginaganap upang pasayahin ang mga Diyos at humiling ng masaganang ani. Sa paglipas ng panahon, naging propesyonal na e-sport ito. Pinamamahalaan ng Japan Sumo Association, Nihon Sumo Kyokai. Ang mga propesyonal na manlalaro ay tinatawag na rikishi at may mahigpit na hierarkiya mula sa pinakamababang ranggo, Jonokushi, hanggang sa pinakamataas, ang Yokozuna. Pinakatanyag na Japanese sumo wrestler, si Taiho Koki, isa sa mga pinakadakilang Yokozuna sa kasaysayan. May thirty-two Yusho Championship titles, anak ng isang Ukrainian na ama at Japanese na ina. Isa sa mga unang mixed heritage champions sa Japan. Si Kitanoumi Toshimitsu. Naging Yokozuna sa edad na twenty-one, isa sa pinakabatang nakamit ang ranggo. May twenty-four Yusho titles. Kilala sa kanyang lakas at disiplina sa dohyo. Si Chiyonofuji Mitsugu, tinaguriang The Wolf dahil sa kanyang matinding determinasyon. May thirty-one Yusho titles. Isa sa mga unang Yokozuna na may mas maliit na katawan, one twenty kilograms lamang, ngunit napakalakas at mabilis. Si Hakuho Sho, bagaman ipinanganak sa Mongolia, naging Japanese citizen noong twenty twenty-one. May forty-five Yusho titles, pinakamarami sa kasaysayan. Itinuturing na greatest of all time ng modernong sumo.
Mga dayuhang sumo wrestlers, nineteen eighties hanggang sa kasalukuyan. Si Konishiki Yasukichi, unang dayuhan na umabot sa ranggong Ozeki, pangalawang pinakamataas na ranggo. Tinaguriang The Dump Truck dahil sa kanyang bigat, higit na two hundred seventy kilograms. Naging inspirasyon para sa mga sumusunod na foreign wrestlers. Si Akebono Taro, unang foreign-born Yokozuna, ipinanganak bilang Chad Rowan sa Hawaii. May taas na two point zero three meters at bigat na two hundred thirty kilograms. Naging simbolo ng pagkakaibigan ng Japan at Hawaii. Si Musashimaru Koyo, ipinanganak na Fiamalu Penitani sa Samoa. Lumaki sa Hawaii. Ikatlong foreign Yokozuna. May tatlong Yusho titles. Isa sa pinakamarespetadong sumo wrestlers dahil sa kanyang mabuting asal. Mga Mongolian champions. Si Asashoryu Akinori, kilala sa agresibong estilo at matinding karisma. May twenty-five Yusho titles. Isa sa mga unang Mongolian Yokozuna. Si Harumafuji Kohei, magaling sa bilis at taktika. May nine Yusho titles. Si Kakuryu Rikisaburo, kilala sa teknikal na estilo at disiplina. May six Yusho titles. Si Hakuho Sho, pinakamatagumpay sa lahat ng panahon. May forty-five Yusho, higit sa one thousand na panalo at pinakamahabang panahon bilang Yokozuna. Mga may dugong Pinoy na o kaugnayan sa Pilipinas. Si Kai Nowaka, Filipino-Japanese amateur sumo wrestler na lumaban sa Japan noong two thousands. May ilang Filipino-Japanese amateur wrestlers na lumalahok sa sumo tournaments sa Japan at Southeast Asia. Sa ngayon, wala pang purong Pilipino na umabot sa Makuuchi Division, Top Division, na propesyonal na sumo. Ngunit may mga Pilipinong athletes na lumilipat mula sa swimming o judo patungong amateur sumo. Mga paraan ng pagkapanalo, winning points o kimarite. Ang kimarite ay ang opisyal na paraan ng pagpanalo sa isang laban. Mahigit na eighty uri, ngunit ang pinakaraniwan ay yorikiri, pagtulak, palabas habang hawak ang sinturon, pinakakaraniwang paraan ng pagkapanalo. Oshidashi, pagtulak palabas ng walang hawak sa sinturon, karaniwang gamit ng malalakas na upper body wrestlers. Hataki komi, paghatak pababa sa kalaban, teknikal na paraan gamit ang bilis. Uwatenage, overarm throw, madalas gamitin ng mas teknikal na rikishi. Tsukidashi, pagtulak gamit ng mga palad para sa mga mabilis at agresibong manlalaro. Sa bawat laban, ang unang rikishi na mapatumba o mapalabas sa bilog ay talo.
Buod. Mula nineteen eighties hanggang ngayon, ang sumo ay nagbukas ng pinto para sa mga dayuhang atleta, lalo na mula sa Hawaii, Mongolia at iba pang bansa. Ang mga ito ay nagbigay ng bagong sigla at international na reputation sa esports. Bagaman wala pang Pilipinong propesyonal na sumo champion, lumalawak ang interes ng mga Pinoy sa larangan ng amateur sumo at martial arts, at posibleng sa hinaharap ay magkaroon ng Filipino rikishi na makapasok sa pinakamataas na antas ng sumo sa Japan.